So ayan mga pre, no, bigyan natin ng reaksyon itong katangahan po ni Jay Guevarra mga pre. Kasi dito pa lang sa sasabihin niya ngayon, no, na bibigyan po natin ng reaksyon, ay ano na, fake news na, no? Oo, alam naman natin na itong taong ito walang bilang, tatanga-tanga, di ba? Bukod sa fake news, tatanga-tanga, manyakis, di ba? Bakit manyakis? Eh, ito po ay nagdala ng minor de edad na babae sa kanyang bahay, di ba? Oh, so ito po yung ating bibigyan ng reaksyon ngayon mga pre. So anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon, ayan ha, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa mga uploads natin. Ayan ha, para po ano, updated kayo lahat. At syempre may Facebook po tayo, meron po tayong TikTok, sana po inyong suportahan. So eto na nga mga pre, no, pakinggan po natin yung katangahan niya dito.
Kapag natalo si Torre ni Baste, sasabihin nila, hindi, okay lang yun kasi talo talaga si Torre kasi maliit. So, hindi talaga kasi sila match kasi nakita ko na si Baste, nasa 6 flat si Baste.
Oh, so, diyan pa lang po, diyan pa lang, 6 flat daw po si Baste. Diyan pa lang, pinag-uuto na kayo nitong kutong lupa na Jay Guevarra na to. Kasi po, i-google nyo na lang po, may Google naman siguro kayo, ano? I-google nyo yung height ni Baste. 5'8" lang po si Baste. Hindi po 6 flat, di ba? Oo. Paano sasabihin hindi match? Eh sa totoo lang, mas malaki yung katawan ni Baste. Maliit si General Torre, pero mas matangkad po si General Torre. So, sakto lang, di ba? Paano mong sasabihin hindi match, di ba? Hindi po 6 flat itong si Baste. Siya po ay 5'8" lamang, di ba? Yung kanyang height, di ba? So ngayon, eh nalinlang po kayo nitong manyakis na to, kutong lupang ito, di ba? Nagpauto na naman po kayo sa isang insektong kulangot na Jay Guevarra. Dito ba kayo humahanga sa mga fake news? Sa height pa lang, wala na, pineke na. Nilinlang na kayo. Oh. 6 flat daw. Oh, sige, hinahamon ko kayo ngayon. I-google nyo. At ikaw naman, Jay Guevarra, hinahamon kita. Ha? Sa isang ano, sa isang laban. Oh. Kapag napatunayan mo na 6 flat nga si Baste, eh putulin mo yung daliri ko. Yung isang daliri ko, putulin mo. Kapag napatunayan ko at na-confirm ko na si Baste ay 5'8" nga lang, eh puputulin ko yung daliri mo. Okay lang ba sa'yo? Kasi alam ko sa sarili ko, panalo na ako eh. Di ba? O, i-google nyo na lang po yan, mga pre. Nagsisinungaling po itong hindot at patay gutom na hippopotamus na to. Di ba? Oo, sinungaling po. Kayo po ay talagang inuuto. Ginagawa kayong source of income nito sa pamamagitan ng pagsisinungaling at panlilinlang sa inyo.
Six flat. I-google nyo. Hinahamon ko kayo mga DDS. Oh, subukan nyo ngayon. Ngayon nyo po subukan. Tingnan natin. O, tuloy natin to.
Malaking tao, no? So, lugi talaga si Torre.
Ano Ulitin natin, ulitin natin.
Advantage na yun.
Talo talaga si Torre kasi maliit. So, hindi talaga kasi sila match kasi
O yun naman pala, italo si Torre kasi maliit. Bakit hindi nagpakita yung inyong Barbie? Anong ginagawa niya sa ibang bansa? Nagpapaano? Parlor? Ay, sus Mariusip naman. Eh, yung pala eh. Madali palang talunin si General Torre. Bakit hindi kayo nagpakita? At ikaw, Jay Guevarra, di ba hinahamon mo si General Torre? Eh, dapat nandun ka kahapon. Di ba? Nandun ka sa venue. Eh, wala ka dun eh. Oh, mga bayaderos, wala doon. Tingnan nyo, ang daming sumusuporta kay General Torre. Ang daming tao doon. Nag-aabang. At inaabangan ka, Jay Guevarra. Oo, oh, inaabangan ka. Promise. Pero hindi ka man lang nagpakita. Kalain mo yon. Di ba? Wala kang ano eh. Puro ka lang rin yabang eh. Di ba? Puro ka lang yabang. Puro ka lang salita. Pero hindi mo naman talaga gagawin. Di ba?
Eh, nakita ko na si Baste, nasa six flat si Baste. So malaking tao, no? So, lugi talaga
Malaking tao, totoo. Pero hindi po siya matangkad. Malaki yung kayabangan, totoo. Naniniwala po ako dyan. Malaki po yung kayabangan ni Baste. Diba? Eh, naniniwala po ako dyan. Mahangin, totoo, confirmed.
Mainit ba yun?
Ha? Confirm po. Confirmed. 'Di ba? So, masasabi ko, lahat ng kayabangan, lahat ng pagiging mahangin, sinalo na po ng iniidolo nilang si Baste.
Si Torre.
Advantage na yun, malaki. Kahit sa lang ano,
Kung batak si Torre sa training bilang PNP, batak din si Baste yan.
Yan, totoo yan. Kung batak si Torre sa pagiging PNP, sa training, batak na batak din si Baste, kaya sabog na sabog. 'Di ba? Totoo yan. Batak na batak si Baste. Anong binabatak niyan? Ha? Matanong ko lang, Jiggy Barra, alam na alam mo ah. Ay, ibang klase. <laughs> Ano kaya? Pulburon? Ah, sabi ko na eh. Pag mga DDS talaga. Jay Guevarra, nilaglag na po si ano, si Baste. Batak na batak daw. Ay, grabe. So, ang masasabi ko dito, Jay Guevarra, baka mamaya eh, ilaglag ka dyan, no? Kasi nilaglag mo eh. Eh, nung nilaglag mo, baka mamaya ikaw na yung ilaglag. Baka mapunta ka sa Taal Lake.
Ha? Ingat, ingat! Huwag tatanga-tanga. O, tuloy natin.
Tingin sa ano, araw-araw yan nag-i-ensayo.
O, araw-araw na nagbabat batak na batak. Sino ba araw-araw nag-ensayo? General Torre? Ha? O, tuloy.
So, unang-una, para sa akin, no, hindi sila match.
Oo.
Talagang makakawawa lang si Torre.
Oo, talagang makakawawa po, no? Si General Torre kasi bakit pinaasa nyo? Kaya kawawa nga po yung tao, pinaasa nyo. Pero sana kung nagpakita man lang si Baste, maipapakita niya sa buong mundo, sa buong Pilipinas, kung paano siya sumuntok, paano siya maging Barbie. 'Di ba? Pero wala eh. Natakot eh. 'Di ba? Barbie love, Barbie love, ba, ba, Barbie, Barbie. Nakita niyo yung video, yung sumasayaw-sayaw na ganun, tapos sabay kimbot pa. <laughs> Tuloy.
Basag niya mukha, lalong mababasag yun. <laughs> Pero, siguro, mas maganda kung tayong dalawa, Torre.
Ay, seryoso yan?
Ah, mas maganda kung tayong dalawa, Torre, hindi ka nga nagpakita doon. 'Di ba? Wala ka doon sa venue, wala ka doon sa mismong ring talaga, dapat nandun ka sa ring para mapansin ka doon. Oh, sabihin ng iba, wala si ano ah, basta oh, ikaw na lang sumalang diyan. Oh. Naghamon eh. 'Di ba? Jesus Mariusip, alam mo, Jay Guevarra, puro ka lang yabang din, no? Eh, mukha, eh, sa bagay, malaki yung liig mo, malaki yung ulo mo, malaki yung katawan mo, pero ampaw ka eh. Oo, sana nga lahat malaki. Eh, yung utak mo maliit eh, gamunggoy. 'Di ba? Gakulangot. Oo, isa kang laman lupa. 'Di ba? Alam mo yung laman lupa? Maliliit yung ano, utak, 'di ba? Oo.
Seryoso yan.
Seryoso ka?
Nicolas General Torre the Third, yan. Sana makaabot sa itong video na to, no? Halos ano lang naman ang lamang ko sa kanya, isa lang eh.
Magkasing lang
Oo, kasi ano ako eh, 5'8" ako eh.
Ah, 5'8",
So magka-match kami. Tapos siya, may training siya.
Ikaw?
Ako, sa pagkain ng training ko.
Oo, subo yun.
Oo, pero kahit papaano naman eh, masusure ko na tatalunin kita, no?
Nako po.
Yun. Sana ano, kami na lang ni Torre dalawa. Kasi kay Baste, no match ka talaga.
Oo.
Talagang ano, kahihiyan lang yung aabutin mo doon. Kahit na sabihin mo na
Oh, so yun po yung video, no? Yun po yung video nila, yung kanilang kayabangan. Nandyan sila sa SMNI, no? Puro lang kayabangan yung kanilang mga pinagsasabi diyan. And then yung mga DDS naman, kung makikita mo yung mga komento, tuwan-tuwa po sila sa katangahan ng tatlong itlog na to. 'Di ba? Tuwan-tuwa po ang mga inutil. Tuwan-tuwa ang mga bobo. Tuwan-tuwa ang mga walang utak. 'Di ba? DDS ka, maniniwala ka sa mga to. Sa height pa lang niloloko na kayo. Sa height pa lang ni Baste, niloloko na kayo. Six flat daw. Paano naging six flat yung 5'8"?
May Google naman kayo. Huwag niyong sabihin fake news yung Google. 'Di ba? Huwag niyong sabihin fake news yung Google. Kapag sinabi niyo yan, masasabi ko na talagang tanga kayo. 'Di ba? Mas matindi pa kayo sa Mongoloid. So anyway mga pre, ito bigyan din po natin ito ng reaksyon itong isang nandito sa isang article mga pre, ano. Patungkol naman po ito kay Speaker Martin Romualdez. Ayan ah. So bigyan po natin ito ng reaksyon. Kasi etong si Speaker Martin Romualdez mga pre, naniniwala po ako na ito'y gustong-gusto po ng mga Pilipino, 'di ba? Hindi po katulad ng mga DDS na ang ano lang sa kanila, ang nagugustuhan lang eh yung nagkagusto lang eh mga DDS lang din. Pero pag sinabing Speaker Martin Romualdez, no? Eh talagang ano, Pilipino po yung pumili sa kanya, no? Mga Pilipino po yung nagdesisyon na siya ang nagustuhang House Speaker pa rin po, no? Diyan sa Kongreso. Ito po, basahin ko po sa inyo ha. Ayan. O, babasahin ko po ito sa inyo mga pre. 291 congressmen back Romualdez for 20th Congress. House Speakership Garin. Ayan, basahin po natin ito. Oh. It's very clear the President's cousin, Leyte First District Representative Martin Romualdez, will continue to be House Speaker in 20th Congress with 291 House members backing him, according to Iloilo First District Representative Janette Garin. Ayan ha. O, kalain mo yan. 291 na mga kongresista ay talagang gustong-gusto po si Speaker Martin Romualdez na manatiling speaker sa 20th Congress. Nako, ito'y sasakit po yung ulo ng mga Duterte dito, no? Kasi ang sabi ng mga Duterte, sila daw po ang, kumbaga, marami daw silang kapit dyan sa Kongreso. Pero kung marami kayong kapit, bakit itong 291 na mga kongresista po ay nagustuhan si House Speaker Martin Romualdez na manatiling speaker sa 20th Congress, di ba? So ibig sabihin po niyan, talagang ano, itong mga Dutae, talagang ano na lang, gumagawa na lang po ng kwento, 'di ba? Na para sabihin sila pa rin yung nagustuhan ng mga kongresista, ng mga Pilipino. Diyan po sila mahilig eh. Diyan po sila mahilig, di ba? Ang gumawa ng kwento. Ang paniwalain at panlinlang, ang paniwalain ng mga Pilipino at manlinlang ng mga Pilipino.
Oh, yan po. Oh, tingnan nyo dito. Hindi naman tayo nagsisinungaling. Eh, galing po ito sa ABS-CBN. 'Di ba? Oh, galing po ito sa ABS-CBN. So, paano na? Paano na, mga dutay? Oh, ano nang reaction nyo dito? Mukhang kasi ang pangarap nilang maging House Speaker si Pulong daw. Yung mahilig sa pukpok. <laughs> O, di ba? Hindi po natin kailangan ng isang congressman na maging House Speaker tapos mahilig pa sa pukpok. Baka ano, magkaletse-letse po yung kongreso kung ganun. Piliin po natin yung matino. 'Di ba? Kagalang-galang, malinis. 'Di ba? Yung kagalang-galang po. Hindi po yung ano, mahilig sa mga maduduming babae. Hindi po natin kailangan nun. Hindi po natin kailangan ng House Speaker na manyakis. Iyot man ngayon tawag sa kanya, di ba? Iyot man. Oh, anong ibig sabihin ng iyot man? Mangingiyot. Maniniyot. Oh. Sa Bisaya pa, mangingiyot. Oh, alam nyo na 'yon, di ba? Oh, pukpok. Mahilig sa pukpok. Oh, eh, mga pukpok diyan, buong Pilipinas, nananawagan ako. Pila kayo kay Pulong. Oh, eh kahit papaano eh para magkapera naman kayo. Para matikman nyo yung maliit na pag-aari ni Pulong. <laughs> Di ba? So, wala yung kanilang iniisip na magiging House Speaker si Pulong, eh wala na po, no? Hindi na po mangyayari yan. Kasi maingay po ngayon na si House Speaker Martin Romualdez pa rin po ang mananatiling nasa tuktok. Yan yung kinabubuisitan nyo, dinadown nyo, gusto nyo ipapatay, gusto nyo sirain, pero hindi hindi nyo yan masisira. Hanggang paninira, hanggang bunganga na lang kayo. Pero ang taong nagtatrabaho ng maayos, talagang mananatiling nandyan yan. 'Di ba? Oh, kaya itong mga dutae na to, good luck na lang sa inyo. 'Di ba? Oo, yung mga amo ninyo unti-unti nang pinagbabayad ng gobyerno ni PBBM. Nauna na yung tatay. Sumunod na yung manyakis na pastor. Oh, si Sara Duterte kahit papaano, eh, 'di ba? Sinuwerte. Pero sino yung susunod na lalabasan ng warrant ng ICC? Si Bato de la Rosa. Humanda ka na. So, ayun lang po yung ating reaction ngayon. Maraming maraming salamat sa pagsama sa ating video. Ay na, abangan nyo po mamaya. Meron po tayong next video na i-upload, mga pre. And salamat, salamat po ha. Siyempre, no, bago po tayo magtapos, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, mga pre. Meron po tayong Facebook, Team Birador. Meron po tayong, of course, Ballpoint Man 2.0 at may TikTok po tayo, Ballpoint Man 2.0. Huwag niyo pong kalimutang i-follow, no, ating mga social media accounts. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo lahat. Kita-kits sa susunod na video. Ingat po.